Ako'y tahimik lang sa umpisa. Pero eto na, sasabihin na natin sa mga mahal ko sa buhay na nanganak na ako.
Kakaayos pa lang ng kwarto ni Tyrone. Pero si Mami, tinutopak na naman na maglipatan ng kwarto. Kaya ayan po, diretso hakot po siya ng gamit ni Tyrone.
Sinimulan na din namin tanggalin yung mga damit ni Tonyang ko. Sabi niya kasi, magsasacrifice na lang daw siya. Damit lang naman daw yun. At ang gusto niya ay yung mapalapit si Baby Tyrone sa kanya kahit wala na daw siyang masuot.
Clear na po yung kwarto. So, from kwarto po ni Baby Tyrone, sabi ni Mami, dito muna ilalagay yung mga damit niya. At baka magsisi siya. Pero, mas nagsisi daw po siya na ginawa niya to ng bagong panganak siya.
Grabe! Sobrang gulo po ng bahay. Sabi ni Mami, gusto niya to gawin nung 5 months pa lang po siyang buntis. Pero sabi namin, wag na, para malapit yung damit niya sa kanya. At baka din kasi magsisi siya. Pero mas nagsisi daw po siya nung ginawa niya yon ng bagong panganak po siya.
Grabe, sobrang dami kong damit. Siyempre, hindi ko rin kasi tinapon yung mga gagamitin ko pang mga damit ko pag pumayat na ako. Lalo na, ang dami ko pang hindi nasusuot. Pero, ang dami kong pregnant clothes na sa tingin ko, ibibigay ko na lang sa mga nanonood dito sa reality <laughs> show namin ng Toro Family na mga buntis. O magbubuntis, o kakaalam pa lang na kayo ay positive na buntis. Basta buntis. Punta na lang po kayo sa Facebook page ko, guys. Ayan siya. Diyan na lang din ako magpo-post at diyan na lang din ako maghahanap sa mga comments ng mga buntis na nangangailangan ng mga damit. Pero guys, large po yung mga damit ko kasi ang hirap maghanap ng medium na sasakto sa balakang ko. So, sa mga large dyan at feeling nyo, tataba kayo, magiging large kayo. Punta kayo sa page ko. Follow nyo na din. Sayang kasi yung kaganda ng mga damit kong pambuntis, hindi din lahat nagamit ko. Okay. Again, follow nyo na yan para makita yung mga post ko. Okay, may mga live din ako dyan. May mga pa-G-hash ako.
Yung ibang gamit din kasi nilagay ni Baby Mommy sa dressing room ko. So it's a really busy day for all of us.
Sabi ni Tony, kahit mahal pa pagawa niya, hatiin na yan. Kahit sayang mga bakal, alisin na. Mas gusto daw talaga niya, malapit sa kanya si Baby Tyrone. Nahihirapan din kasi siya maglakad ng malayo kasi masakit yung tahi niya. Kaya kaming mga lalaki sa bahay, gumawa ng paraan. Kaya kasi holiday, walang ibang gagawa, kundi kami lang din. Pinutol-putol na namin yung bakal dun.
Hala! Ngayon ko lang na-realize, ang laki pala ng dressing room ni Mami nung wala ng laman.
Ate Tarania is scissoring slay her because she's taking care of me and my baby sister, Bebang. Because mommy in this house, so gulo. Ang gulo-gulo. Parang ako. <laughs>
Sa wakas, naayos din agad ang kwarto ng aking baby, Tyrone. Kampante na ako, mayayaman o wala, mas madali para sa akin. Sa totoo niyan, ayoko na masyado i-detalye, pero namomroblema din talaga ako sa yaya. Kasi sa tatlong yaya po na hinire ko, tatlo silang hindi marunong magbuhat ng newborn. Ang atake, willing to learn, Mami Oni. Diyos ko, saan ako pa mag-practice, day? Kaya mas lalo akong tinopak na wala na akong pake kahit bagong panganak ako. Gusto ko na agad mag-asikaso, ilipat niyo malapit sa akin yung anak ko. Tinry namin sa kwarto ni Jowa for 3 days na kasama namin siya. Pero nakakatakot kasi pag gusto niya ng karga, tapos pag-aasikaso ka din or kikilos, masyado masikip, masyado maliit. Paramdam namin yung ulo baka tumama sa pader, sa pinto. So kailangan talaga ng bigger space.
Medyo nakokonsensya ako na hindi namin sinuportahan si Mami nung una pa lang. Kasi nung buntis siya, masaya siya na paglabas niya ng pinto ng kwarto, nandiyan na agad yung dressing room niya. Yun nga lang, konting lakad niya, hingal siya agad. Kaya sabi namin, wag nang ilayo sa kanya yung dressing room niya. Ngayon tuloy, hindi siya makapagpahinga. Kung si Jowa pa naman, pag hindi mo siya napagbigyan sa gusto niyang mangyari, hindi siya magkakaroon ng peace of mind.
Tapos, kinabukasan, pinapinturahan ko agad yung kwarto kasi nauusi ako dun sa mga drill-drill na may mga konting mga itim dun galing sa bakal. Para ang dumi tignan. Buti na lang may odorless na paint. Pero grabe, sobrang thankful ako sa support system sa akin ngayon ng buong Toro family. Tulungan talaga yung nangyari. Kasi hindi ko to magagawa kung hindi talaga nila ako tinulungan ng kakapanganak ko lang. At hindi siya yung basta gagawin nila to kasi inutos ko. Talagang ano pa kailangan, ganito yan, ganito yan. Yung basta ramdam ko talaga yung suporta nila. Again, grabe, sobrang thankful ako ngayon sa Toro family. Sobra.